Uh, hello, good morning guys. Dito po tayo update sa New Zealand. Ayan, umaga dito. Uh, dito po tayo sa paano magpagas ng sasakyan. Kasi sa Pinas kasi meron tayong tinatawag na tao na siya mismo mag ano lagay dito sa ano uh, lagayan ng paggagas. Pagkikita ko sa inyo kung paano i ano na wala ng tao na mag uh, gas, yung driver mismo ang magpapagas dito guys. Ay, mahirap dito kung hindi mo alam kung paano diskarte ang paggagas. Uh, ngayon guys, let's go. Samahan nyo ako guys. Kasi magbiyahe pa ako ng thirty minutes papunta doon sa site. Ay doon ako sa site maggagas. Okay, let's go. So dito guys ay makikita ninyo na madilim pa dito. Uh, iba kasi ang oras, alas singko ng umaga, five twenty-five. Kaya medyo madilim pa dito. So ang ang biyahe ngayon ay uh, thirty minutes ang dating papunta doon sa site. Ito po yung highway guys. Uh, doon kasi sa amin ano, papasok. Tahimik pa. Doon sa pinaka ito kasi ano lang to, hindi to talaga totally highway. Mamaya doon makikita yung pinaka highway dito. Ay, ang speed limit po dito ay sunod po tayo sa batas dito. Ay fifty ang speed limit dito guys. Hanggang fifty lang. Yan, nakikita mo yung ninyo yung ano nasa gilid speed. Tahimik dito guys sa kalsada na to. So bali dito banda guys ay medyo matraffic na siya kasi malapit na yung mismong highway.
Kaya nakikita ninyo, may kotse ng nauna. So, magkaroon na kasing traffic doon banda. Pagliliko ng papuntang highway. Papaliwanag na guys. Yan na, traffic na. Ang kaibahan lang dito sa traffic ay hindi siya traffic na mag-i-standby talaga. Yung traffic dito ay umuusad, hindi katulad sa Pinas na hindi mo maano yung usad dyan. Pero kung dito, tingnan mo, lumuusad siya. Ito na guys, malapit na tayo sa highway. Uh, naabutan tayo ng stoplight. Uh, naabutan tayo ng ano, red. Diyan sa Pinas kasi, ano, yung paggagas, mayroon talagang ano, sa gasoline station, tao na talagang nagagas. Dito sa New Zealand ay mismong driver ang bababa. Siya mismo ang maggagas dyan sa kotse ng, ng sino magda-drive. Yun ang maggagas talaga. Ito na yung highway guys, oh. Ayan. Dito pa tayo ang dito po tayo ano sa highway. Ito na yung highway niya.
Dito ang takbo dito, speed limit ay, uh, one hundred speed dito. Ang speed na hininghingi nila. Pag lumampas ka ng one twenty dito, hahabulin ka ng pulis dito guys. Kaya ingat-ingat lang talaga sa pag-drive. Subalit hindi natin alam ang ano dito. Active po sila manghuli dito. Hinahabol nila yung sasakyan kapag nakikita nila na ang speed limit mo ay lumagpas ng one hundred. Ang ngayon, ang takbo ko ay ninety lang yan. Papunta po ako sa site. Sa ang site namin pala doon sa ano, uh, city. City ng Auckland. Auckland, New Zealand. Ayan guys, marami ng sasakyan. Tatawid po tayo ng dagat, uh, tulay. May nakikita kayong dagat dyan. Tatawirin natin yan guys. Doon sa unahan guys, ay ang takbo dyan, speed limit ay eighty lang yan. May eighty na nakalagay sa taas. Dapat susundin mo yan. May mga kamera dito na hindi mo alam kung saan nakalagay. Ay magulat ka na lang pag speed limit mo na sumobra ka, may mahabol sa'yo sa likod, pulis. Kaya dito, disiplinado yung mga driver dito guys. So dito ay tag-init na dito guys, December. December ano ngayon? December three. December three. Ngayon ang starting ng tag-init dito. Hanggang March daw yan. Ito, malapit na tayo sa city. Maabutan pa yata ako ng pula.
Dito guys, liliko po ako sa unahan. Diyan po yung gasoline station. Mismong driver ang magpapagas guys. Siya yung bababa, tapos kukunin yung handle ng ano guys. Dito na guys. Dito na. Kasama ko yan. Yan o. Nakita ninyo. Bumaba yung driver. Yan. Pinipindot niya yan. Mamili ka kung anong magkano yung ipapagas mo. Gagamitin mo yung A T M. Pag okay na, kunin mo lang yung handle. Anin niyo ako sa paggas kung paano. Bababa po tayo. Baga, ganito po yan guys. Uh, pindutin nyo, tapos mamili kayo kung magkano. Itong pinili ko forty. Ngayon, uh, swipe ko lang yun. Ayan, card. Tapos, uh, receipt. Hindi na. Hmm, di ba guys, nakita ninyo? Ganito lang yun. Ganyan lang guys. Mahirap guys kasi mag-isa <laughs> lang ako. Eh, hindi ko masyadong mahawakan yung cellphone. Ayan o. Tumatakbo na siya.
Ito pala yung kotse. six five. Ayan, napatapos na. Okay guys, salamat po sa papanood. Ito pala yung kotse guys. Salamat sa papanood ng video. At saka hanggang dito na lang po guys. Salamat sa support. Next video na lang din tayo guys. Thank you very much.